Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano i-delete ang account sa TikTok ngayong 2025. So ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong TikTok application at siguraduhin mo na nasa tamang account ka bago mo ito delete. Ngayon ay i-click mo lang ang iyong profile na nasa pinakababa. Okay, pagkatapos nyan ay i-click ang tatlong guhit na nasa taas at i-click mo ang settings and privacy. Okay, so makikita mo ang tatlong guhit na iyan kapag clinick mo ang iyong profile.
Dahil
So i-click natin ulit at i-click ang tatlong guhit na makikita natin sa itaas. Ngayon, i-click mo lang ang settings and privacy. Dito, i-click mo lang ang account. At pagkatapos yan, makikita mo na dito ang deactivate or delete account. So i-click mo lang yan. At maghintay ka lang ng ilang segundo. Dito, i-click mo lang ang delete account permanently. Tama? Pagkatapos nyan ay piliin mo lang kung ano ang reason mo bakit i-delete mo ang iyong TikTok account. Ngayon, i-click mo lang ang continue pagkatapos nyan. Pwede mo rin skip ang part na ito. Pagkatapos nyan ay i-click mo lang ang circle na nasa baba at i-click ang continue. Okay, so dito kailangan mo itong basahin kung ano ang mangyayari kapag dinelete mo ang iyong account at i-click ang continue. Ngayon, para sigurado si TikTok na ikaw ito, ay may code na isasend sa email na ginagamit mo sa TikTok account na ito at kailangan mo lang ilagay dito bago mo i-click ang delete account. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!